Sa video na ito, isang kwento ng mag-asawang sinusubok ng gabi, ng iyakan ng isang nilalang na hindi na dapat naririto sa mundo. Isang kwento ng tiyanak, pero hindi lang basta urban legend, kundi isang paalala na ang kasamaan minsan ay nag-uumpisa sa kapabayaan ng tao. Ito ang kwento ng Tiyanak, ang iyakan sa looban. Isang kwentong magpapaingat sa'yo kung sakaling makarinig ka ng umiiyak na sanggol sa gitna ng gabi. Kinagabihan, pauwi sina Lara at Marco. Mag-asawa, 3 taon nang sinusubukan magkaanak. Gabi na noong pauwi sila mula sa kaarawan ng kapatid ni Lara sa Rizal. Basang-basa ang kalsada sa ulan. Madilim, pero tahimik. Habang naglalakad sa makitid na daan papunta sa tricycle terminal, napansin ni Lara. Para bang may sumusunod? Tumawa lang si Marco. Siguro pagod ka lang. Halika, bilisan natin. Pero bago pa sila makalayo, narinig nila ang iyak ng sanggol. Ang nakaliligaw na iyak. Napatingin silang mag-asawa sa paligid. Walang tao, walang bahay, pero ang iyak nanggagaling sa kakahuyan sa gilid ng daan. Si Lara napaiyak na rin. Hindi natin pwedeng pabayaan yan. Kahit nag-aalangan si Marco, hinawakan niya ang kamay ng asawa. Sige, pero sandali lang tayo. Baka may perwisyo lang dyan. Pumasok sila sa makikitid na kawayan at damo. Habang lumalakad, lalong lumalakas ang iyak. Hanggang sa may makita silang isang maliit na sanggol nakabalot ng puting lampin sa ilalim ng puno ng saging. Ang sanggol, nilalapitan, pinupunasan, tinitingnan kung may sugat. Ayaw niyang umalis ako, bulong niya. Si Marco, napansin ang kakaiba. Kahit ang lamig dito, yung bata hindi nanginginig. Hindi karaniwang bata, pero huli na para umatras. Kinuha ni Lara ang sanggol at doon nagsimula ang bangungot. Pagkabuhat ni Lara, tumigil ang iyak. Tahimik ang buong paligid. Pero biglang, unti-unti nagbago ang anyo ng bata. Unti-unting lumiliit ang lampin. Ang balat ng sanggol nagiging maitim. Naglalabasan ang maliliit na kuko. At ang bibig pumipilas mula tenga hanggang tenga.
Hinampas ni Marco ang nilalang ng kahoy, pero kahit tinamaan, nakatitig lang ito. At biglang tumalon ito kay Lara, pero naitulak ito ni Marco. Tumakbo silang mag-asawa palabas ng kakahuyan, pero naririnig nila ang iyak sa likuran. Habang nagmamadaling naglalakad palabas ng looban, napansin nilang may mga mata sa dilim. Hindi lang pala isang tiyanak, marami sila at parang sumusunod. "Huwag kang titingin, basta lakad," sabi ni Marco habang nanginginig ang boses. Pero si Lara, parang hinihila. Pakiramdam niya, may bata siyang kailangang balikan. Ginigising siya ni Marco. "Lara, hindi mo anak yon." Pero tila may nararamdaman na awa si Lara sa bata na gusto niyang balikan. Nakabalik sila sa daan, pero biglang tumigil si Lara. "May naamoy ka bang parang malangsa?" Si Marco kinilabutan. Paglingon niya kay Lara, may kamay ng bata na may mahabang kuko nakahawak sa binti ni Lara mula sa likod. Mabilis! Tinamaan ni Marco ng bato ang kamay, napahiwalay ito at nawala. Pero doon niya napagtanto kung ang tiyanak ay kaluluwa ng batang pinabayaan, bakit sila ang sinusundan? Sumagot ang bulong sa hangin. "Dahil may iniwan kayo." At biglang nag-flash sa isip ni Lara ang nakunan niya 2 taon na ang nakalipas. Ang gabing umiiyak siya sa ospital. Ang pangakong binaliwala niya dahil ayaw na niyang magluksa. Umiyak si Lara. Bulong niya, "Hindi ko kayo iniwan. Patawad." Naglakad silang mag-asawa ng mabilis, pero hindi sila makatakas dahil naririnig ng mag-asawa ang iyak ng batang papalapit sa kanila. At bigla sila ulit nakaramdam ng kilabot. Takbo dito, takbo doon, paikot-ikot, nawawala ang daan. At tila bang nawawala ang mag-asawa na hindi na nila alam kung saan ang daan palabas. Tapos biglang narinig nila ulit ang iyak ng bata. At hindi lang isa, kundi marami ng iyak ang naririnig nila. Nagsabay-sabay ang iyak ng mga tiyanak. Sa bawat iyak, lumalakas ang hangin. Tumindi lalo ang kilabot ng mag-asawa. At parang lumiliit ang mundo. Hinawakan ni Marco ang kamay ni Lara. "Hindi ko na kaya, pero lalaban tayo." Pero mula sa lupa, biglang may humawak sa paa ni Marco. Maraming maliliit na kamay. Nakahawak na ang mga tiyanak kay Marco. Ngunit imbes na bumitaw, sumigaw siya. "Lara, takbo na!" Pero si Lara humarap sa kakahuyan at sumigaw. "Hindi ko kayo anak, pero hindi ko kayo kaaway. Kung hinaing niyo ay pagmamahal, patawad sa lahat ng batang napabayaan."
Biglang tumigil ang hangin. Nawala ang ingay, nawala ang mga kamay sa paa ni Marco. At mula sa ilalim ng mga punong saging, isang batang sanggol ang lumabas. Hindi tiyanak, isang normal na bata na nakabalot sa puting tila, umiiyak. Simula noon, noong nakita nila ulit ang sanggol, hindi na nila ulit nilalapitan at nagpapalinlang sa nilalang at dahan-dahan naglalakad ang mag-asawa patungo sa labasan. Nang makauwi ang mag-asawa, pareho silang tahimik, parehong hindi makapaniwala. Nagpasya si Lara. "Aalalahanin ko na sila, ang anak natin, at pati ang mga batang pinabayaan ng mundo." Kinabukasan, nag-volunteer siya sa orphanage. Nagtayo sila ng outreach program at doon nagsimulang maging tahimik ang kanilang gabi. Pero minsan, sa tuwing umuulan, naririnig pa rin nila ang mahinang iyak ng sanggol. Nagpasya ang mag-asawa na ipagdasal nila ang mga batang hindi matahimik. Nagsindi ng kandila at sabay sila nagdasal. Simula noon, umabot na ng isang buwan. Tahimik na ang mag-asawa at wala na silang naririnig pa ng iyak ng sanggol sa tuwing umuulan. Kinabukasan, masama pakiramdam ni Lara. Nahihilo at nagsusuka. Dinala ni Marco si Lara sa ospital para magpa-check up at kinausap ng doktor si Marco. "Mr. Marco, congrats! Positive at buntis ang asawa mo ng 3 linggo." Nagkatinginan silang mag-asawa at sabay napaluha. Niyakap ni Marco si Lara sa sobrang tuwa. Ang kasamaan ay hindi nagtatapos sa isang pagluha. Pero ang kabutihan, kaya nitong pawiin ang pinakamadilim na nilalang. At minsan, ang himala dumadaan muna sa lagim. Huwag mong kalimutang mahalin ang mga hindi mo nakikita dahil minsan sila ang magliligtas sa'yo. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, tandaan mo ang aral. Hindi masama ang mga bata. Masama ang mundong nakalimot magmahal sa kanila. At kung may narinig ka mang umiiyak na sanggol sa gitna ng dilim, mag-ingat ka. Dahil minsan, totoo, minsan, hindi. Like, share, and subscribe para sa iba pang malalalim na horror stories. At tandaan, huwag kang lilingon. Hindi lahat ng tumatawag sa'yo ay tao.